Ngayon ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng mga banal. Bakit tayo, Father, ay naniniwala sa mga santo? Kung naniniwala ka sa Diyos, sa langit, ikasisiya mong may mga banal na tao. Dahil sila ang patunay na may Diyos at sila'y kapiling ng Diyos araw at gabi sa kanyang piling. Okay? Nabanggit ko minsan sa mga pagninilay ko, kalimitan ang kapistahan ng santo ay ipinagdiriwang natin sa araw ng kanilang kamatayan dito sa lupa. Bakit po, Father, sa araw ng kamatayan? Hindi po bagat malungkot naman po yung araw ng kamatayan. Una, yung araw ng kamatayan, ang araw ng ating pagsilang sa langit. Okay? Kaya, may Father, uh, pag namatay at namatay na at birthday, ang sabihin ninyo, "Tatay, happy birthday in heaven." Hindi na ang birthday niya doon ay yung pagkapanganak niya rito sa lupa. Birthday niya doon, yung pagkapag- pagkamatay niya rito sa lupa. O yun ang happy birthday tatay in heaven. Yung anibersaryo ng kamatayan. Hindi ba? Sapagkat doon siya isinilang sa langit. Katulad ng mga banal. Ngayon, alam ninyo yung proseso. Nagsisimula yung proseso ng pagiging santo sa diocese kung saan ka namatay. After a certain period of time, for example, five years onwards, pag ikaw ay kilala bilang banal at matuwid na tao, at maraming nagsasabi ika'y banal, magsisimula yung diocese kung saan ka namatay no cause. At ang tawag sa iyo, pag inaproban ng obispo ng diocese na iyon, ay Servant of God. Okay, narinig niyo na yung Servant of God. Dadalhin sa Roma, meron tayong tinatawag na congregation doon, Congregation for Causes of Saints. Pag tinanggap nila yung galing sa diocese, ang tawag na sa iyo, Venerable. Ngayon, kailangan magkaroon ng himala attributed sa iyo. Pag sinabi nating himala, pag sinabi nating miracle, halimbawa, isang tao na, na nilalakad yung kanyang pagiging santo, aba ay biglang gumaling.
Si may sinauubo. Ano eh? Kasi baka delikado na yung ubo eh. Mukhang iba ang tunog. Ay nagpa-check up siya. Sabi ng doktor, hindi ko alam kung paano siya gumaling. Pero alam ko may sakit siya. Pero magaling na siya. Pero kung paano siya gumaling, hindi ko alam. Sabihin naman ng tao, gumaling na nga po ako. So, hindi yung doktor ang magsasabi na, ah, himala po yung paggaling mo. Hindi siya magsasabi noon. Ang pabatayan ng mga doktor ay science, di ba? Agham, siyensya. Hindi sila naniniwala sa miracles. Kung pagbabatayan na yung kanilang pinag-aralan, wala ang miracle. Gumagaling dahil ginamot. Ngayon, ang magsasabi sa iyo na himala po nga na siya'y gumaling ay yung mga theologians. Di ba? Yan. Sila magsasabi. Kasi yung salitang himala o miracle attributed to a particular person whose cause is ongoing para maging saint, eh yung mga theologian. Pero sisiyasatin sila ng mga doktor. Hindi ba sasabihin ng mga pari na, oh, himala po yan, okay na po yan? No. Dapat ay dumaan yun sa isang masusing pagsisiyasat ng mga doktor, ng agham, ng siyensya, para sabihin natin, hindi namin maipaliwanag kung bakit siya gumaling, pero siya'y magaling na. Okay, so himala. So yun, uh, susunod na proseso ay beatification. Kaya tatawagin na natin pag yan beatify na, blessed. Hindi ba? So from the servant of God to venerable, narinig niyo yung mga terminong yan para alam niyo yung pagkakaiba. Then, blessed. Blessed Marie Eugene, for example. Di ba? So, inaalaw na yung uh, pag, ano sa kanya, pagkilala sa kanya sa mga particular na lugar, but not in the universal church. Not yet. May isa pang himala na kailangan ma-attribute sa kanya. And then, kapag meron na naman pangalawang himala, na ganun sa una, ay di iseset na yung date for canonization. Okay, so magkaiba yung term ha? Beatification, blessed, canonization, saint. Yun na. Tatawagin ka ng, halimbawa, Saint John Paul the Second. So yung, ang tawag natin doon, yung cult o yung devotion sa iyo ay pwede nang gawin ng Universal Church, pandaigdigang simbahan. Pero bakit nila nagagawa yung mga himala or yung mga miracles attributed to them? Because they are saints. Because they are holy. And it is because they are saints and holy, they are with God night and day. Kaya pag tayo tumawag sa Diyos sa pamamagitan nila, sasabihin nila sa Diyos yung ating panalangin. Tagadasal natin. Eh, di ba? Yun ang gawain ng mga santo. Dahil sila'y kasama ng Diyos, araw at gabi. Okay? Yan. So, alam niyo na, ha? Servant of God sa diocese, dinala sa Roma, tinanggap, venerable, nagkaroon ng isang himala, blessed, nagkaroon ng pangalawang himala, saint. Okay? Oo. Talagang ang panawagan sa atin ay maging mga banal, sapagkat iyon ang ating pagkakakilanlan sa simula pa lamang nung tayo binyagan. Tayo'y mga anak ng Diyos. Okay? Yun pa lang ay isang panawagan na upang mabuhay ng banal, mga paring hinirang. Ah, di ba? Paring hinirang upang makapaghandog ng mga banal na alay para sa Diyos, handog ng kabanalan.